Welcome to Naiah's Vlog. So for today's video guys, gagawa tayo ng napakasimpleng sisig pero napakasarap nito. Mura lang pero guys, ayan ang maskara ng baboy at syempre ang tokwa na hiniwa natin kanina. So dyan na kayo guys kung paano itong lutuin. Bye bye guys! Syempre, the main menu is our tofu or tokwa. So hiwain natin siya ng maliliit guys. Ayun guys, syempre kailangan din natin prituin ang ating tofu o tokwa. So, let's go! So yun guys, tapos na rin natin prituin ang tofu o tokwa. Syempre guys, andyan ang second ingredient natin, ang baboy o ang pisngi ng baboy. So halina't kayo guys, samahan nyo prituin muna to at hiwain ito sa maliliit. So dyan lang kayo guys. This is it guys, at luto na ang ating pisngi ng baboy o maskara ng tinatawag nila. Halina kayo guys, samahan nyo ang hiwain ito maliliit.
This is it guys. Tapos na ang ating pork sisig with tofu. So ayan siya guys. So umaanghang siya talaga.